Hello, what's up guys? Welcome back sa aking YouTube channel. And in this video ay sasabihin ko sa inyo kung bakit hindi ka dapat gumastos sa MU Dragon Adventure, no? So, ipapaliwanag ko dito kung bakit ko sinasabi sa inyo na wag sana kayong gumastos dito sa MU Dragon Adventure at kung ano-ano pa yung mga bagay na dapat mong malaman. Pero syempre ay kung bago ka lang sa aking channel at gusto mo ng mga content about sa MU Dragon Adventure Mobile, ay huwag mo kakalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para sa mas marami pang update tungkol sa larong ito. So sa wala nang pagtatagal pa ay simulan na natin.
Check this.
So dito sa account na to is medyo malaki na gastos ko dito. Siguro gumastos ako dito ng mga 10 to 15,000. Yan. Ang mga tinatap ko dito yung mga house, soul ring. Yan, kita nyo naman yung soul ring ko, level 11 yan. Alam niyo naman kung paano umabot ng level 11 yan. Kaya nag-top up ako dito ng mga almost 100 pesos. Then dito, VIP 10 tayo. Meron nagastos ako ng 8,000. Nagamit ko na yung lahat ng coupon niya. Meron dito. Yan lang. Medyo malaki yung nagastos natin dito sa recharge coupon para lang sa spender na makakauna tayo. So, ang hindi lang maganda kasi dito sa MU Dragon Adventure is parang once na hindi ka makapaglaro lang ng ilang araw, eh talagang madidelay ka lang. Parang naging barrier na lang yung top up mo. And walang ibang privilege para dun sa mga spender. Maliban na lang talaga yung malupitang spender ka, yung mga top 1 spender, yun talaga nakakabas. Pero yung pag yung average na spender lang gaya ko, yung hindi naman talaga. Rare na makaano mag-gastos ng soul ring yung mga araw-araw. Kasi talagang walang ibang privilege maliban dyan sa doon sa unang buwan tayo. Pero compare mas malakas yung player compare sa hindi nag-grind. Yan to guys, sa tingin ko, ito yung sa tropa ko na account. So yung account ng tropa ko is ito nga Elf, meron siyang 68,000 power. Then VIP 9 lang siya, nakalagay lang dito na parang na-spend niya is 20,000, which is halos lahat is galing dun sa mga recharge coupon. Then ito naman yung Soul Ring is mostly yan lang yung gastos niya. Ito yung parang worth 300 pesos. Then ito ayan, yan yung sa first top up, yan lang yung na top up niya. Yung iba hindi na siya nag top up. Then yung first recharge, yung pinakauna lang din, yung parang 56 pesos yung iba, yun lang yung na top up niya. So overall, parang hindi siya nakagastos ng mahigit 1,000 dito compared doon sa nagastos ko before na medyo malaki. Eh ano yan.
So ang nangyari dito guys is masipag talaga siya guys maglaro. Compare sa akin na nagta-top up lang ako pero hindi ako kasing sipag niya maglaro. Kita niyo naman yung ipon niyang dias compare sa akin. Ako, partida ako, naka-monthly pass pa ako nan guys ha. Siya hindi siya na-delay tapos ako naka-monthly pass. Kita niyo naman ang diferensya ng mga spender, average spender versus dun sa mga masisipag na player. Mas malaki talaga yung advantage ng mga masisipag na player. Kaya yung nagsasabi na pay to win talaga pag yung hindi ka spender, hindi ka lalakas, is mali. Kasi ito yung tropa ko, mas malakas pa siya sa akin. Bugbog ako sa kanya. Kahit hindi siya spender gaya ko. Yan. Actually, itong soul ring niya, binigay ko nga lang din to sa kanya eh. Kasi nga, medyo naging busy ako. Hindi ko nalalaro. Tapos pagtingin ko ba, ang laki na ng lamang, nasa kulang-kulang lampas 10 million na yung lamang niya sa akin. Then yan, kita niya naman, basta masipag lang siya guys. Hindi siya talaga totally nagta-top up aside dun sa binigay ko sa kanya. Malaki ang difference. So, kung talagang batak ka maging free to play, is I think hindi mo na kailangan mag-top up para lumakas yung character mo. Kailangan mo lang maging batak na dito sa paglalaro. Then syempre, mahalaga din ang role nung yung alt account mo. Gaya nito guys. So ito yung alt account niya is halos parehas ng revert to sa main account niya, pero mababa yung power nito. Yan. Oh. Ito yung alt account ng kaibigan ko. Yan, kita nyo 24,000 lang siya, pero kita nyo hindi iwan, merong third wing. Then ayan, may mga diamonds din. So mahalaga rin to, advantage talaga to para sa inyo. Para halimbawa guys, magkaroon ng maraming diamonds to isa, pwedeng pwede nyo ipasa doon sa main character nyo. So dito pa lang advantage na talaga na kung sakaling free to play ka, maganda rin yung ginagawa niyang diskarte dito na ayun, lagi niya mini-maintain niya lang yung mga characters niya na parehas lang doon sa mismong account niya. Then ayan yung sa main account niya is daily tinatapos niya yung mga task niya, no? Hindi siya totally nag-aano ng araw na hindi siya nag-online. Kasi ako guys, totoo lang medyo busy din ako, kaya hindi ko na, may araw na hindi ko talaga naasikaso yung dito. Kaya ayun, mas nalalamangan niya ako kasi lamang ng ang masipag compared do sa mga nagta-top up din, hindi na masyado nag-online yun. Yun ang advantage ng mga masisipag maglaro compare sa amin na nagta-top up lang pero hindi daily nag-a-up, daily nag-online. Overall, hindi ko naman kayo dinidiscourage na mag-top up. Pinakita ko lang sa inyo na hindi maiiwan yung mga free to play compare sa mga nagta-top up, kahit yung mga medium spender lang, hindi yung talagang mga top player. No? So kung may mga tropa kayo na mga mahihilig mag-spend, hayaan nyo lang sila guys. Pero ayun nga, Wag kayong panghinaan kasi talagang kaya-kaya nyo humabol at malalampasan nyo pa yung mga spender na kaibigan nyo dito sa MU Dragon Adventure. Basta masipag lang kayong mag-online. So kung nagustuhan nyo itong ganitong klaseng video, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para sa mas marami pang update tungkol sa MU Dragon Adventure Mobile. Maraming salamat sa panonood and see you on my next video.
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up.